Nagkaayaan sa Popeyes. Pagdating namin, may nag-offer lang nung promo.
May fifty pesos daw na meal.
Parang naka-jackpot kami and we were excited about it. We tried and masarap.
Actually, this is worth it. Kasi kung bibili namin siya na regular price, this is not only a fifty pesos.
Ang laki ng chicken. Totoo ba? fifty pesos lang.
Affordable kasi for only fifty pesos, may complete meal ka na, busog ka na, makakatambay ka pa sa Popeyes.
From fifty pesos, tas biglang boom, three hundred three million agad. Parang naengganyo talaga akong tumaya dyan <laughs> sa Color Game.
Curious po ako, so excited po ako ngayon na itry siya.
Pre, abangan ko yun. Baka sakaling manalo din ako.
Malay mo, in the next two months, isa ako sa maging millionaire.